Marahay na aldaw! Atty Chel Diokno po. Welcome to my channel. Meron na naman tayong isang vlog. Pero iba to. Kakaiba tayo ngayon. We're going to do something really, really special. At palagay ko, maya-maya, pag pumasok tayo, malalaman nyo agad kung ano yung special ngayong araw na ito. Kaya, madya na. Hi, hello. Good morning po. Hello.
Hi, Dinchel!
Ay, hello, Ma'am Leni.
Welcome po, welcome.
Yes, nice to see you again.
<laughs> Welcome to our family home.
<laughs>
Tumira kami din dito. Transfer kami nineteen ninety-five nung si Tricia ay one year old.
Wow. So all of them grew up here.
Grew up here, lahat, lahat.
Si, si Aika, Tricia, and Jillian.
Ano din, from, from, from nineteen ninety-five until, until the present. So, parang all throughout grade school, high school na mga bata, nandito sila. They only went to Manila for college, except Jillian, kasi nag-Philippine Science siya. Upo tayo din, upo tayo.
Ay, sure. Wait, tingnan nyo naman ha, sa lahat ng mga nanonood, na, na, nandito tayo sa isang special na bahay.
<laughs>
Eh dito lumaki si Aika, si Tricia at si Jillian. And uh, syempre, sino ba naman ang kasama ko kung hindi si former Vice President Leni Robredo.
Saka ano din, ah, kahit maliit lang yung bahay, eto lang yon, ganito lang siya kalaki.
This is a picture of young Leni.
<laughs> Regalo yan din.
<laughs>
I think that was given to me um, when I was running for Congress.
Oh.
Oo. Um, yan niregalo nung when I was running for Congress. Tapos itong kay Jess, when he died, um, bi- binigay yan. So, uh, actually din yung mga paintings namin, yun din sa may stairs, ano din yon.
Ah.
It's by a local artist. Meron kaming mahusay na artist dito, si Pancho Piano.
Oh.
Um, binigay niya din yan when I was in Congress. Um, running for Congress. Ito yung dining. Tapos ito yung, ito yung kitchen. Ito lang yon. Uh, wala lang iba.
Ah.
Um, ito yung kitchen. Pero kahit sobrang liit niya, parang enough siya for us. Um, hindi lang siya typical na, hindi lang siya typical na bahay ng politiko. Kasi yung bahay ng politiko, parang meron talagang space for visitors to um, stay.
Yes.
Kami talaga wala. So the only place here is the small, yung small balcon sa labas, which is not nearly enough.
Oh. Yeah.
So yung asawa ko, and I think naging blessing din siya na wala kaming space. Kasi yung asawa ko, hindi siya nag-entertain sa bahay. So yung tao na sanay na hindi pumunta dito, ang City Hall is very near. So, um, pumupunta sila sa City Hall. Pag, pag bumababa yung asawa ko to go to the office na may mga tao, sinasama niya na.
Sa office. Ac- Actually din, papakita ko sa'yo yung kitchen, pero sobrang liit lang nito. Pero I would have to admit, halos hindi ako, sobrang bihira na nagluto ako.
Mm.
Kasi I was, parang while, while the kids were growing up, full-time ako sa trabaho. Tapos tutok kasi ako din sa mga bata. Wala kaming driver. Nagkaroon kami ng driver short periods lang. Pero for most of their childhood, ako lang yung nagta-drive for them.
Wow.
So, ang pinaka-activity namin noon, paggising sa umaga, ihahatid namin sila sa school, si Jess mag-o-office na, ako magko-court na. So, halos batang korte ako.
Wow.
Um, tapos after my hearings, nasa office na ako. Pero after office, ako na ulit magsusundo sa mga bata. Pero pag sumusundo ako sa mga bata, um, dala ko lahat na gamit nila kasi mag, mag, magpa-piano, maggigitara, mag, magva-violin. Tapos lahat sila competitive swimmers.
Oh.
So, ang, ang training nila, five thirty to eight thirty. Dala ko na yung merienda, dala ko yung lahat na assignments. Tapos habang nagte-training sila, gumagawa na ako ng outline.
<laughs> Tapos,
Kasi uuwi, makakarating kami dito mga nine o'clock in the evening every day. Six days a week yon.
wow.
Pagod na yung mga bata pero mag-aaral pa sila. So ako, ginagawa ko na yung ou-, outlines para mas madali na for them to study.
Paano kayo nakakapagtrabaho niyan?
Ano ako din, nasanay ako na konti lang ng oras ng tulog. Kasi I can only start with my work when the kids are in bed already. Ah, talagang sila yung priority. Um, mahirap yun, lalo na yung law student pa ako. Nung law student pa ako, yun yung pinakamahirap kasi I was teaching during the day. Tapos I would go to, uh, my law classes at night. So magpe-prepare ka for your lessons, tapos mag- mag-aaral ka for the recitations or for exams. Talagang siguro nag-average siguro ako tatlo, apat na oras na tulog.
Wow.
Um, it, it, it became better when I became a lawyer already. Uh, pero when I became a lawyer already, the kids were, um, in grade school. So, ang dami na nilang activities. So, ako yung, ako talaga yung nagfe-ferry. Paminsan school bus pa ako ng mga klase ng anak ko. So, yung swim training, minsan, pag natapos ko na yung mga outline ng mga lessons nila, doon na ako gagawa ng pleadings. <laughs> Gagawin ko na yung pleadings sa pool. Ah, meron, <laughs> merong hintayan doon. Saka very, very, very ano din, very hectic yung pag may competitions. Kasi pag may competitions, hindi lang gabi yung training, pero kahit umaga. So, tapos papasok sila sa school. Gigising kami ng alas kwatro ng umaga. Tapos pupunta na kami sa pool, magsuswim sila. Ako, nagpe-prepare for, for the office. Tapos, matatapos sila ng mga six, six, six thirty. Papaliguan mo, tapos dadalhin sa school, magsuschool sila. So, mahirap. Pero, Tingin ko yun din yung naka-train sa kanila to be disciplined. So nung, nung lumaki sila, hindi ako nag, hindi sa akin naging problema yung focus, hindi sa akin naging problema yung diligence, hindi sa akin naging problema yung, uh, parang namamaximize nila yung oras dahil all their lives ganon.
Yeah.
Parang ang hirap before, pero ngayon parang hindi mo na, na parang dumaan lang siya.
Yeah.
Hindi mo naramdaman yung hirap. I think it helped na they're six years apart eh. So parang hindi din sabay-sabay na si Jillian, yung nag-grade school siya, si Aika college na, um, si Tricia high school na. So parang paisa-isa din yung mga phases sa buhay. So it became more manageable. And it also helped na even if my husband was a very busy, um, busy politician, talagang he shared the child rearing with me. So kahit yung pag-tutor sa mga bata, hati kami. Pag math, kanya yan. Ah, pag English, saka so- social sciences, akin yan. Ah, pag yung mga project-project na gagawin, siya yung tumutulong kasi mas handyman siya. So ano din, nakatulong na ganun. Kaya, ay, eto, um, eto, ang iba kasi dito, mga ano na, mga gifts during the campaign.
Can you show us uh, your... Uh,
Gaya nito, gift na, iyan, iyan lahat, gifts na yan during the campaign. Tapos ito, gift din, kung, kung na, na ano mo din si Jeff Albea, ano siya, very, very um, talented na sculpture. Uh, marami siyang mga works na binigay sa atin during the campaign. So yung mga pink, meron akong dalawang pink. The one, uh, the, one of the pink sculptures na similar to this was from him directly. But most of the stuff during the campaign are in the museum.
yeah.
So yung mga pictures, mga very old pictures na yan.
Oh.
Um, ito nga, ito nga nagfe-fade na eh. Pero buhay pa yung asawa ko. Parang naalala ko, etong, etong frames na to was our gift to him in one of his birthdays.
Oh.
So we decided to retain it. Ano naman kami din, hindi kami magamit dahil sanay kami sa maliit na ba- bahay. Sanay din kami na konti lang, na hindi nag-accumulate kasi wala din kami paglalagyan. Lahat kami devotees sa Virgin of Peñafrancia. Kaya kung makikita nyo yung nandun, uh, it's a big image of the Our Lady of Peñafrancia.
Ano yung kahiligan niyo pag nagbabakasyon kayo?
Kain lang. Ah, kami, ano kami din, we save up for, mer meron kami din, um, parang naglalagay kami ng travel. Naglag- when my husband was still alive, siya talaga yung may dream to bring the children to many parts of the world. So, nanalo siya din ng Ramon Magsaysay Awards in two thousand. two thousand yata or two thousand one, I don't remember. Parang two thousand. Meron yung cash prize na fifty thousand dollars. So, nilagay sa bangko and the interest goes to our travel fund. So, yung decision namin kung saan magta-travel, depende kung ilan yung laman nung travel fund at the moment. Pero ngayon kasi na malalaki na yung mga bata and they work already, ha, we are able to travel to more places kasi kanya-kanya na kaming gastos.
Yeah.
So pag, pag nagta-travel kami ngayon, yung mga bata pay for their own airfare already. Normally, ako nagbabayad ng hotel, pero nakikiagawan na din sila sa akin sa bayad ng pagkain. Pero yung ano kasi namin, yung mga travels namin din, wala kaming shopping. Parang lahat naman kami hindi mahilig. So, yung pinakagastos lang talaga namin, yung airfare, yung hotel, yung tours. Kung magsha-shop kami, small souvenir lang, ref magnet, mga gano'n lang.
Mm.
Yung mga bata, bumibili ng postcards na, na ano to, na souvenir nila. Um, unang-una, parang mas gusto namin na nagagastos yung whatever limited funds we have sa experience.
Yeah.
So ano, lahat kami mahilig mag-travel. Pero nakakalungkot din kasi every, every time we visit a place na first time namin na ma-visit, lagi namin sinasabi sana buhay pa. Buhay pa si Papa. Sasabihin ng mga bata. Kasi siya, siya actually yung nag-start nung family tradition to travel.
It's also nice na pag malaki na yung mga kids, ano, na sila na yung, um, dati, oo, hindi lang sa mga biyahe, kung minsan lalabas kami, magdi-dinner, tapos sasabihin nila, "Pa, ako na ang bahala."
Oo, sila na. <laughs> Oo, na, oo, nakikiagawan na.
You know? <laughs>
Um, ano, ano, um, siguro yung pinaka-advantage nun kasi mas may buwelo ka na na magplano.
Yeah.
Kasi nung nakadepend lang kami sa travel fund, ang nangyayari nun din, kasi di ba yung interest, parang sa amin yata pumapasok twice a year. So halimbawa, nagkaroon kami ng ma-, travel sa malayo, siguradong ang susunod niyan malapit na kasi konti pa rin <laughs> nandun. Pero ngayon, parang we are able to do parang travels once or twice a year. Tapos, after my term as vice president, mas naparami yung travels namin kasi I get invited to a lot of speaking engagements.
Yeah.
Tinitake advantage na namin yon na magbiyahe kasi unang-una ako mismo libre na. Tapos yung hotel ko libre na. Yung mga bata na lang yung magsispend for themselves. So, laking tipid din for the family.
Ang dami kong natutunan at um, it's it's really been a pleasure to to get a look inside your your life. Kasi, ay nako, maraming nakakaalam, nakakakilala sa inyo, pero yung nangyari sa buhay ninyo, mal- malamang hindi pa nila alam.
Thank you for visiting po.
And of course, to all the viewers, it's it's been great. I hope for all of you, may nakita tayong bago at uh, <laughs> abangan nyo yung mga darating pa na vlog natin, ha? At uh, huwag niyo kakalimutan, ha, mag-like
At i-share ang video na to.
at mag-follow sa lahat ng mga SOCMED platforms natin.
Marahay na aldaw, nandito naman tayo sa bahay ng mga magulang ni Attorney Leni Robredo. And look who's beside me. <laughs> Mami.